You know, may mama nang nakapwesto.
Talaga ng binabang.
Ito po yung may may-ari. <laughs> Ayan po siya, oh. Sa kanya po ito, itong resort na to. Oh. Di lang, di lang po niya talaga sinasabi.
Loko-loko. Salbahe. Laki ng binabaw talaga.
Ito, Mister Dennis Dipasupil. Para sa'yo to. Ayan, oh. Sa survey na natin.
Para pag-uwi.
Napakaluwag naman, oh. Tignan, tignan mo naman yung pagdadausan ay Master Dennis Dipasupil. Napakalawak ng venue, oh. Oh.
Diretso na sa school.
Pwedeng pwede na to sa atin, oh. Dapat dito tayo ng Christmas party. Sa totoo lang po yan ang may may-ari, no? Secret lang. <laughs> Oo.
Patay tayo riyan. Madidimanda tayo diyan.
Ganda po ng enterada, oh. Tapos may may maliit na ano po do. Oh, tree house. Ano? Ganda po ng tree house. Tara, pasukan po natin yung swimming pool.
Yung pambata.
Yun! May pambata, napakaganda, oh.
Para sa akin yan.
Oh, ayan, oh.
Kasi bata ako.
Ayun, para sa kanya daw <laughs> yun. Master. Hmm.
Bata kasi ako. Kaya para sa akin yan.
Ayan po siya, oh. Hmm. Ganda.
Nililinis pa niya, oh.
Oh.
Ito pang maganda.
Napakaganda po. Master Dennis Dipasupil, eto. Sinarbey na po namin yung i-rent natin pag uwi ninyo. Dito yung malalapad na nagtampisaw yung bata, oh. Nagtampisaw yung bata, yun, oh. Oh? Gandang lugar, oh. Napakaganda. Hmm? Yan po, oh, napakaganda. Hmm?
Yung lugar na pinakaiingat niya.
Oo. Ito po yung lugar na pinakaiingat-ingatan ni Master.
Hindi pala ako pwede rito, malalim.
Hindi, kaya mo yan. Ada, sumisisid ka nga sa dagat eh.
Matutulog ako. Hindi ako sa pambata.
Hindi, dahil sa totoo lang po, no, sa mga hindi po po nakakaalam, si Master Edgardo Hernandez, isa po siyang professional diver.
Driver.
Hmm. Master Dennis, oh. Napakaganda rin eh.
Pag nagsawa ka rito, mamumuto ka naman doon.
Pag nagsawa kang lumangoy, mamumutok ka naman.
Ganda po, Master Dennis Dipasupil, oh. Sa mga naghahanap po ng venue or lugar, resort, matatagpuan po ito dito sa
Gusto.
Guiguinto. Yan. Matatagpuan po ito sa Guiguinto.
Kayo mag-alala, may discount kayo.
Opo, may discount po kayo dito. Kontakin nyo lamang po si Master Edgardo Hernandez. Napakaganda, oh.
Kaya, kukuhanin kita. Para makita ka.
Mm-hmm. Yan. Itutur ko po kayo sa, itutur ko po kayo sa aming ano.
Ayan. Ayan.
Itutur ko po kayo sa aming malawak na lupain.
Oh, doon na doon.
Ito po yung nabili kong resort ko kasi ano lang to, ah, uh, oh, sinikret ko lang sa, sa ngayon.
Doon na doon. Ayan po, ayan. Doon na doon ang dating.
Ngayon naman po eh, sundan niyo po ako, papasok po tayo sa house tree or sa tree house.
Ayan.
Dito kita nakikita ngayon sa mga papasok.
Ayan.
Yun, po, napaka-presko.
Ang sarap matulog dito.
Napaka-presko po.
Ayan.
Tignan naman po ninyo, napakalawak po ng pamutukan. Master Dennis Dipasupil, oh. Napakaganda pong pamutukan. Ganda po niya, no? Matatagpuan po ito sa Guiguinto, Bulacan. Kontakin niyo lamang po si Master Edgardo Hernandez. Pag tinawagan niyo po si Master Edgardo Hernandez, may discount po kayo.
May discount na agad.
Yan, oh, napakaganda po. Ang laki po ng pasag, oh.
<laughs> Ang laki talaga, no? <laughs>
<laughs> Napakalaki po ng pasag.
Tinatawag ka na. Aw, Tam.
Tawag na Tam.
Tam.
Susunod ka na, tama. Sa susunod na.
Oo.
Kumbaga, siyempre, nangi, may sakit ka.
May sakit, may sakit kasi nga si, si Autang.
Oh, may sakit ka. Tapos, pinangiingatan pa natin yung pangalan ni Master. Hindi kasi pwedeng bugbugin ito eh.
Eh, hindi naman. Oo.
Tara, sundan niyo pa ako. Tutur ko po kayo doon.
<laughs> Dito, makakatagpo ka pa ng mga antik. May antik pa rito.
May mga pa dyan.
Ayun, oh, nakasabit sa pader, oh. Ayun.
<laughs>
Napakalawak. Maganda venue ay yun, ayun sa nga. Mga lumang gamit.
Eka, bubuksan ko yung ano. Ayan, oh, may mga lumang gamit. Oo, oo, oo.
Mm-hmm.
Bubuksan ko yung... Tapos may kwarto doon.
May kwarto na. O yan, sundan.
May kusina, may kwarto.
O yun. May mga kusina po pa daw pala dito. May mga kwarto. Tara, sundan kita, master, para makita nila.
Diyan ako namumuto.
Mm-hmm.
Ito kusina. Yan.
Ito po yung, o tama, may video okay pa. O yan, o.
May video okay.
O, ito kusina.
Tapos, may dalawang kwarto.
May dalawang kwarto nga pala.
Nandun yung C R.
Oo.
Diyan ako namumuto. Ito taas na yan. O, ito, dalawang kwarto. Tapos yung C R ng babae at lalaki, nandun.
Mm-mm.
May sarili rin C R yung...
Napakaluwa. May sariling C R, ano.
Oh, yun.
Napakalawak po.
Yan ang aking mga pamurukan. Yan.
Oo.
Ang talapia.
Mukhang dito maganda. <laughs> Mukhang dito maganda.
Kaya lang, ang laki na yung binabaw talaga, oh. Ang laki ng binabaw niya. Halos isang metro.
Mm-mm.
Kasi may nagpapatubig doon, nang hingi ng tubig.
Ah, dito kumuha, no?
Dito kumuha. Eh, mapapalitan naman yan. Umaandar ng patubig.
Yan, no? Napakaganda pong resort.
Ikaw ang kauna-unahan kong dinala rito.
Yun! Maraming salamat, Master. Sa totoo lang po, totoo po yun. Ako po yung kauna-unang dinalang bisita niya dito.
Ikaw ang kauna-unahan.
Kaya hindi ko po talaga mabitawan to. Napakabait kasi.
<laughs>
Love na love ko po yan. Akala niyo po ba? Super love na love.
Kahit kasi Tukayo, tanong sa kanya.
Mm-mm. Kumbaga nagkasabay na kami ni Kayo.
Ano? Kaya lang, kung kayo nga, mababaw niya.
Mm-mm.
Meron yan. Tapos ikutin natin yan. Meron kasing aarkila ngayon. Kaya mamaya sasarado.
Sige, mauna ka.
Dalhin mo na yung baril mo.
Oo.
Ako ang kukuha sa iyo. Yan.
Yo. Parang tunay ah. Boy Scout na Boy Scout. <laughs>
Go, go, go.
Yan.
Ako na ang dadaan niya.
Ate. O ikaw.
Oo. Sige.
O sige. Yan, dyan lang ako namumutok.
Sige, lakad ka.
Dyan ako namumutok. Yan.
Dito ka, dito, dito na ako. Saan ba ako?
Doon muna tayo. Mamaya na tayo mamumutok.
Oh, sige. Oh, sige, sige, sige.
Pupunta muna tayo ron.
Sige. Ay, dito rin. Ito rin po yan, oh. Spot po. Dito po rin ang spot niyan.
Dito ako umaakyat sa bubong na yan.
Oh, dito po siya umaakyat sa bubong.
Tapos, ayun, lahat ng puno na yan, inaakyatan ko yan. Ayan.
Hmm.
Eh, bumabaw nga. Ayan, oh. Pinatamnan ko lang ng kangkong.
Ayun.
Ayan, mga pamutukan.
Basta sundan lang po natin si Master Edgardo Hernandez. Dito po siya nakakabaril ng maraming tilapia.
Ay, huwag ka ron. Dito tayo.
Oo, sige, sige. Mauna ka, Master.
Yeah!
Sige, gusto ko ikaw ang ano ko.
Ayun.
Ay, lak.
Blah, blah.
Ayan ang pwesto niya, oh.
<laughs> Yan, ako umaakyat.
Oo.
Blah, blah.
Parang napakasarap dito.
Yan. Pinahawang ko, tapos tinamnan ng kangkong para pagkakitaan.
Mm-hmm.
Yan. Diyan ako maakyat. Yan. Yan.
Oo nga, no?
Pinaglala. Inari ko ng parang akin.
<laughs>
<laughs> Napakabait kasi ng tao rito. Yan, diyan ako maakyat.
Tingnan niyo po yung pamutukan niya. Tingnan niyo po yung pamutukan niya. Oh, nakatanim na po yung mga kangkong din, oh. Hmm.
Diyan lang ako namumuto. Ay, namatay.
Yung alin?
Isda.
Sa iba yan?
Sa kanya?
Ah.
Yung huli ng pataka. Yan, diyan po ako namumutok. Yan.
Oo.
Nung ang tubig eh, hanggang dito, napakaraming isda, nandito sa gilid. Eh yun, hindi pa nahahawan yun. Nahawanin, pahawang ko rin yun. Para maging pamutukan yun. Isang hektarya yun. Parang akin eh.
Oo.
<laughs> So, dyan, dyan ako namamaril, dyan sa kubo na yan.
Oh, eto rin, oh. Oh, dito ko rin siya nakikitang umaakyat. Oo.
Ito yung kaibigan ko parang bulig. La, ayan, si Kaloy.
Sana yun? Ah, si Kaloy.
Pagka kinuhanan mo, parang bulig yan, biglang sisibat na gano'n, nawawala. Eh ngayon, hindi na siya makakaligtas. Kasi siya po yung nanalo ron sa ano, sa pinarapol ni Katropa.
Ay, oo. Oo nga pala.
Siya yung napili.
Oo. Siya yung na... Siya, ba, siya nga yung nanalo sa pinarapol ko.
Oo, kape mga idol.
Oo.
Kape tayo.
Oo. Ikaw ang nanalo sa pinarapol kong tangke. Tapos pinakargaan ko pa. Yan po yung nanalo sa rapol, oh.
Salamat po.
Mm.
Oo, oh, ito na yung tangke mo. Ha?
Yun.
Ikaw ang napili. Oh, ayan. Ayan po si Kaloy, parang bulig yan. Biglang nawawala. Ngayon, hindi na siya makakatakas. Ayan, oh.
Oo.
Naka-video na siya.
Salamat po, Katropa.
Okay.
Oh, ayan.
Oo.
Si Edgar.
Mm-mm. Ayun pala yung misis niya.
Eh, may birthday.
Ay, happy birthday.
Happy birthday po.
Happy birthday. Tingin naman po dito, isa at saka isang kaway naman po dyan. Yun, oh. <laughs>
Yo, ayun ang anak niya, ang panganay.
Ah, ah. Ganda.
Papa, salamat po.
Okay, okay, okay.
O yung pambili si Charon. Ano? Ha?
Ganda po ng lugar niya. Oh. Ako po.
May pang ano ka na?
Mm-mm.
Ano bigay sa'yo ito?